Ayan o, dito na naman kami sa kabilang kalsada. Hinihila ako ng mga alaga ko. Ewan ko saan kami papunta nito, makaabot nito. Dito lang tayo. Here only, here only, ha? Here. Yan gusto nyo mag... Mace, wait, Mace. Bentley is... Uh, yes. Alam mo naman si Bentley, Mace, na maliit. Ba't mabilis ka? Ito ang daanan palabas. Yung dadaanan namin doon, may mga tent din. Kaya maliwanag yung ilaw. What you say? Come, come, come. Come, come, come. What did you say? What did you see? No, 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 no. Here only. Here only in the road. Naku, ang kukulit ng mga alaga ko to. Balik na tayo. Malayo na oh. Malayo na narating natin. Saan tayo ito pupunta? Hindi ko alam kung saan po po. Ah. Oh. Hindi ko. Naghihilaan kayong dalawa eh. Oh, go back, go back, go back, go back. Go back. Hmm. Go back to your to our uh, tent. Ikaw talaga, may hinihila mo talaga si Bentley. Dandahan lang. Pabalik na naman tayo. Dito ka. Si Mace talaga to. Oh. Huwag kang malikot maglakad. Lakad lang. Hinihila mo si Bentley. Ang liit-liit ng paa ni Bentley, oh. Maiksi ang paa niya. Ikaw, ang haba ng paa mo.
Wait, miss, miss, slowly, slowly. Only walking, not running. Walking only. Tumutulo ng sipon ko sa lamig. Kayo, hinihingal pa rin kayo. Dandahan lang. Kasi wala pa namang hangin, frozen pa naman ngayon ang lamig. Parang nasa loob tayo ng freezer nito. O, doon sila, oh, naglalaro sila doon, oh. Yun yung maraming ilawan doon, doon yung, yung tent namin. May mga sasakyan doon. Sarap na lakad-lakad nyo, miss, ah. Hmm, hmm, ano yan? Shh! Makuryente ka doon. Mangisay-ngisay ka mamaya. Here, here. Go back to the other place. Don't go out the tent. Go. Here. No, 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 no. Street, street, street. No. Here, street. Go back again there. Come. Go there. Only walking. Don't go there in the sun. Only here in the road. Okay? Balik na naman tayo dito sa may mga ilaw para maliwanag. Mamaya maghinto tayo doon. Cute ng ilaw na to, ang liit-liit. Kaya madilim dito. Mamaya pagbalik natin, tanggalin natin yung buhangin.
Ako napapagod na ako, kayo hindi pa napapagod. Kaya lumakad kayo ng diretso. Mas matindi pang lamig mamaya, maaga pa ngayon. Mamaya mga alas dose, alauna, alas dos na madaling araw. Talagang giginawin kayo. Come, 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 come here. Where are you going? Hmm. Bentley. Shh. Come here, come here. Oh. Hmm. Come here, come here, come here. Go, go. Go. Stay. Uh, stay. Stay muna kayong dalawa. Stay. No. Bentley. Mace. Stay here, stay here. Don't go. Okay, go. Go, go. Go straight. Go straight. Go straight. Balik na naman tayo dito sa pinunta natin kanina. O, kung ano makita nyo, inaamoy-amoy nyo. Hmm. Mamaya pagbalik natin doon sa tent nako, iinom na naman ako ng tea nito. Ang lamig. Okay, stay here. Where you go? Anong kinakain nyo, damo? Ano kayo, camel? Oh, sige, sige, sige na. Balikan tayo doon. Bye-bye. Go, go.